Hello, mga utaw. Pagpasensyahan nyo na ako kung medyo magre-react ako dyan sa mga, kasi ang daming dumadaan sa newsfeed ko about dyan sa anak ni Manny kay Joanna Bacosa. Sabi ng mga netizens, bakit ayaw niyang bigyan ng magandang bahay yung anak niya? Bakit ganon, ganito, ganon? Ah, yung iba, espekulasyon, baka ayaw bigyan kasi may mga kapatid si Eman sa nanay o ano, baka makinabang. Alam niyo mga tao, mga utaw, pabayaan niyo yung mga buhay nila dyan kung anong gusto nila. At saka kung ano ang mga plano ni Manny, hindi naman natin yan alam. May isip yan, may utak yan, at inangkin niya ng anak yan. So, ibig sabihin, may mga hidden, hindi na yan niya kailangan ipangalandakan sa mundo. Oh, ito ang anak ko, binigyan ko ng ganito, bilyones. Ano ba kayo? Bakit gusto niyo malaman kung anong ginawa ni Manny, ginagawa ni Manny sa anak niya? Kung sabihin na, sabi daw ni Manny na, magsikap siya. Normal. Kahit sino namang magulang sinasabi sa anak niya na magsikap ka. Parang yung gusto yata niyo mangyari na si Eman magsiting pretty, bigyan ng tatay niya kesyo mayaman yung tatay niya. Ganun ba yung gusto niyo mangyari? Kesyo yung bahay, ganun. Ano bang pakialam niyo doon kung ano yung bahay ng bata? Diyos ko naman kayo. Sobra kayo makapang pakialam sa buhay ng ibang tao. Grabe naman yung itong mga netizens na to. Wala nang magawa. Or sinasadya nyo lang yan ng ganyan-ganyan para lang magka-views kayo. Tigil-tigilan nyo. Yung gusto nyo ang mangyari. Alalahanin, hindi nyo kaano-ano yung mga taong yan. Kapwa nyo lang Pilipino. Nakakairita. Wala na silang ginawa kundi husgahan si Manny. Ganito, ganyan. Andyan na nga yan eh. Sabi ko nga, mabuti nga tinanggap yan ni Jinky. Kasi kung ako, mahihirapan akong tanggapin, lalo na kung nangyari yan sa loob ng marriage namin. Naku. Kung hindi ako nagsasalita ng tapos, pero hindi ko talaga alam kung kaya kong tanggapin. Kahit pa sabihin nung mabait yung bata, ano, walang kinalaman ng bata. Mahihirapan akong tanggapin sa totoo lang. Sabihin ng selfish ako. Ito ako eh. Papakatotoo ako.